Mga kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimari-mari. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig, aswang, mangkukulam, mangbabarang, kaluluwang ligaw, at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto.
Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakadamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Taong 1990 sa lungsod ng Sorsogon. Dati, hindi ako naniniwala sa aswang. Kahit sino pang magsabi, skeptic ako sa mga ganyang bagay. Hanggang sa hindi lang ako ang nakasaksi, kundi lahat ng kapitbahay namin mismo. Sa isang bulubunduking bayan sa Bicol kami nakatira sa lungsod ng Sorsogon. Isang gabi noon, may hindi inaasahang pangyayari ang naganap nang biglang nawala ang kuryente. At may namataang napakalaking ibon sa may tulay patungo sa direksyon malapit sa bahay namin na nataon namang may napakataas na puno ng niyog. Agad nagkwento ang mga nakakita na noon ay nagchichismisan sa may tindahan sa malapit sa amin. Agad namang pinailawan ng flashlight ang puno ng niyog at may namataang itim na tao na nakayakap sa may tuktok ng puno. Yung mga kapitbahay naming nagbabasa ng comics ay kumuha ng tirador at ang iba naman ay nagpausok at kung ano-ano pa ang ginagawa para lang umalis ang hinihinalang aswang, pero hindi ito natinag.
Pinaniniwalaan noon na marahil malapit ang bahay ng aswang kaya ayaw nitong umalis sa may puno. Isa rin sa dahilan siguro yung sobrang taas ng pwesto niya, kaya hindi maasinta ng maigi at hindi maabot ng pausok. Napapansin din noon na hindi gumagalaw yung dahon ng mga nyog, walang saplot sa katawan ang nilalang na nakita sa taas ng nyog. At kumikintab ang katawan ng aswang dahil siguro sa langis. Walang nagawa ang mga kapitbahay namin kundi pabayaan na lang. Pero nakahanda sila sakali mang may mangyari. Mag-uumaga na nang kami ay matulog ng pinsan kong nakitulog sa amin. Lahat ng tao sa baryo namin ay napuyat dahil sa nilalang na nakayapos doon sa taas ng puno ng nyog. Hanggang sa umabot ng alas 4 ng madaling araw, saka na kami pumasok sa bahay namin at natulog. Kinabukasan, nalaman na lang namin na tumalon daw ang nilalang kagabi mula sa puno papunta sa bubong ng mga kapitbahay namin bago pa man mag alas 5 ng umaga at nag-anyo ito ng isang malaking pusa. Mula noon, tuwing gabi takot na takot na ang mga tao sa amin at ang mga nagbabasa ng komik sa tindahan ay hapon pa lang, nag-uuwian na sila sa kanilang bahay. At tuwing gabi, pakiramdam ko, may mga matang nakatanaw sa amin mula sa masukal ng mga puno. Palagi kaming sumisilip mula sa bintana. Takot na takot kami tuwing sumasapit ang gabi. Dahil doon, nabawasan ang mga oras ko sa paggagala tuwing gabi. Sa ngayon, patay na ang pinaniniwalaang kapitbahay namin na aswang. At di umano, ay naisali nito ang itim na bato sa kanyang anak na minsan din naming naging labandera. Kapag naaalala ko ang kwentong ito, ay nangingilabot pa rin ako hanggang ngayon. Pangalawang kwento. Taong 1988, lugar ng Passi, sa lalawigan ng Iloilo. Magkakalayo ang mga kapitbahay ni Hipag. Isang gabi, sinamahan siya ni ate ko na matulog sa kanilang bahay dahil wala si kuya. Pagsapit ng hating gabi, may naririnig si ate ko na parang baboy na parang kinakatay sa ingay.
Pero ayon sa hipag ko, wala namang mga taga roon ng may alagang baboy. Kinalabit ni ate si hipag at bumulong. Naririnig mo ba yon? Sumagot naman daw si hipag ko noon na naririnig niya. Naamoy niya siguro ito. At itinuro ng hipag ko ang kanyang tiyan. Buntis kasi ang hipag ko noon. Ang bahay nila hipag ay half concrete, half sawali, so pasok na pasok ang hangin o ang amoy sa labas. Pero hindi kita ang loob kasi may kurtinang makapal. Ang baho raw ng amoy na yun, parang bulok na itlog or yung kanal na binungkal. Amoy bulok na karne ba? Basta sobrang baho daw. Nung nawala na yung huni na yun, saka lang daw po nawala yung mabahong amoy. Magdamag silang hindi nakatulog at nakiramdam. Simula nang maikwento yon ni ate ko sa papa ko, palagi na kaming natatakot dahil gabi-gabi na kaming nakakarinig ng baboy tuwing 12:00 ng hating gabi. At napag-alaman namin na hindi lamang kami ang nakakaranas ng kakatwang pangyayaring ito. Dahil pati na rin ang mga kabilang baryo at ibang mga sityo. At may pangyayari pang after nila manood ng scout camping nila kuya at dalawa naming pinsan. Meron talagang baboy na nagmamasid sa kanila na nakita nila sa di kalayuan. At nagmamadali silang umuwi at takot na takot sila noon. Minsan ding inaswang yung kapitbahay namin. Gabi-gabi siyang dinadalaw ng isang malaking baboy. At nakasalubong pa ng tito ko pauwi ng madaling araw. Ayaw ding maniwala ng tito ko noon, pero siya na mismo ang nakakita at hinabol niya ng itak. Si tito ko nga pala yung nakatira doon sa malapit sa hipag ko. Solong bahay niya ito at nasa mas mataas na parte kaysa sa bahay nila hipag. Maraming malalaking puno ng pili at nyog ang nasa paligid nila. Ayon din sa kuya ko, nakikita niyang doon dinudukot ng isang mabalahibong kamay ang anak niya.
Yung dingding kasi nila sa bandang extension ng bedroom ay gawa sa dahon ng nyog. Bata pa noon ang pamangkin ko noong mangyari yon. Ngayon, andoon na sila sa baba ng bahay ni Lola. Nakakakilabot pa naman na magkwento ang lola ko, kaya hindi talaga kami naglalabas ng gabi na. O maglaro sa labas. Nagagalit siya dahil baka mabiktima raw kami ng gumagalang aswang. Hanggang isang madaling araw, kumatok ang tito ko sa amin at hingal na hingal at sinabi niya na nakipagbuno daw siya sa isang aswang. Ipinakita niya sa amin ang mga kalmot niya sa leeg at likod. Pagkatapos nun, nagmamadaling kumuha ng mas malaking itak para balikan daw niya yung aswang. At sumama naman si Papa at kuya ko noon. At maririnig sa labas na sumisigaw si Tiyo ng, "Si Sonia ang aswang! Si Sonia ang aswang!" Naghintay kami noon ng 3 oras. Pagbalik nila, mag-aalas 4 na ng madaling araw. Lahat sila may galos sa mukha, sa leeg at sa mga braso. At ang magandang balita nila, nahuli na nila ang aswang. Ayon kina Papa, sobrang dulas daw ng balat ng aswang. Sina Tiyo naman at Kuya noon ay tahimik lang habang nakikinig sa ikinikwento ni Papa. Kinabukasan, kasama ako nung pinuntahan nila Papa, Tiyo at Kuya ang bahay ni Aling Sonia. Pero wala nang tao sa bahay nila at wala na ring laman na gamit sa loob. Pinaniniwalaan na maaaring hanggang ngayon ay pagala-gala pa rin ang aswang na si Aling Sonia dito sa amin sa Passi, sa lalawigan ng Iloilo. Ayon sa sabi-sabi, may nakikita raw silang isang kakaibang baboy na pagala-gala tuwing gabi, malapit sa mga kabahayan. Dahilan na nag-iingat sila tuwing pagsapit ng gabi. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at asahan nyo na magpapadala ulit ako ng karugtong nito. Lubos na gumagalang, E.C. Valdevia. Mahirap din minsan ang mag-share ng kwento tungkol sa aswang dahil maraming hindi naniniwala. Pero itong kwento ko ay personal experience ko po way back 1997.
Grade 6 ako noon, noong umuwi kami sa probinsya namin sa Samar, kasamang pamangkin ko at ate ko. Nakapag-asawa dito sa Maynila si ate at ang anak niya nung panahon na yon ay 3 years old pa lang. Naging okay naman yung first couple of weeks hanggang sa biglang naging sakitin ang pamangkin ko. Palaging nilalagnat sa hapon, tapos nawawala ang lagnat pag dinadala sa hospital. 1 week na ganon ang setup. Pabalik-balik sa hospital pero walang makitang sakit ang mga doktor. Isang hapon, okay na ulit ang pakiramdam ng pamangkin ko. Nasa sala kami ng kapatid ko at nanonood ng TV ng mga oras na yon. Ang bahay namin ay yung tipikal na bahay sa probinsya na malalaki ang bintana na kayang dumungaw ang gustong makinood ng TV. Sinita ng ate ko ang isang babaeng matanda na akala namin nung una ay nakikinood din. Nakatulad lang ng iba naming mga kapitbahay. Pinaalis niya yung matanda dahil ayaw hiwalayan ng tingin ang pamangkin ko. At doon na nag-umpisa ang lahat. Nung gabing yon, hindi lang ordinaryong lagnat ang nangyari sa pamangkin ko. Nanlilisik na rin ang mga mata at nagtuturo na. "Mama, may aswang po. Ma, may aswang po. Andun mama sa may bintana." Dahil dalawa lang kami ng ate ko sa bahay, nagdesisyon siya na sa sala kami matulog. Every time na ilalapag niya ang pamangkin ko, umaalulong ang mga aso sa may uluhan namin. Pag nangyayari yon, tatakbo ako sa mga lolo't lola namin na kadikit lang din ng bahay namin para manghingi ng tulong. Magsusunog ng sungay ng kalabaw ang lola ko para maitaboy ang aswang. Habang ako naman, uutusan na maghagis ng asin sa mga bintana namin simula taas ng bahay hanggang sa baba. Ilang araw na gano'n ang sitwasyon namin, hanggang sa bumalik na ng bahay ang mga magulang namin na galing sa ilang araw na paghahanap buhay sa ibang bayan. Pinag-empake ni tatay ang ate ko dahil ang plano, iluluwas na lang sila ng Maynila kahit hindi pa okay ang pamangkin ko.
Nung huling gabing iyon, gising lahat ang mga tao sa bahay. Dahil lahat nagbabantay. Mga 1 a.m. noon, sinubukan ng ate ko na ilapag ang pamangkin ko para mag-CR siya. Pero wala pang 15 minutes, may kumakaskas sa bubong namin sa tapat ng hinihigaan ng pamangkin ko. Sobrang lakas ng pagkaskas na akala mo may helicopter na lalanding. Tapos, yung pamangkin ko nagtuturo sa bubong. "Mama! Mama, may aswang! May aswang po!" Sumisigaw ito habang nakaturo ang kanyang mga kamay sa may bubungan namin. Noong nagbukas ang bintana ang kapitbahay namin, narinig namin ang tila napakalaking ibon na pumapagaspas ang mga pakpak na papalayo sa bahay namin. Nung mga oras ding yun, napagdesisyonan ng tatay ko na sunduin yung mga kamag-anak niyang manggagamot. Mag-isa niyang pinuntahan ng madaling araw. 45 minutes ang biyahe, via bangka, dahil tanging sa ilog lang ang daan nung mga panahon na yon. Pagdating sa bahay namin ng mga kamag-anak ni tatay, pinalibutan nila ang pamangkin ko habang dinadasalan at inoorasyonan. Hanggang sa mag-umaga, ay nasa gitna nila ang pamangkin ko. At doon lang nakatulog ng maayos ang aking pamangkin. Nung umaga ding yon, umalis sila sa probinsya namin para bumalik na dito sa Maynila. At dito sa Maynila namin natagpuan ang katahimikan tungkol sa kababalaghan, lalo na sa mga aswang. Maraming salamat po sa paglalahad sa aking kwento. Lubos na nagpapasalamat, ANL Javier po ng Hamtic Antique.
Shout out sa Manlalakbay na Manunulat channel members. Shout out to Bob and Joe, Lovely Eleanor Buenaventura, Oscar Meneses, Lucian Abelardo, Cherry Zaferina Montelibano, Kat Burglar, Segunda Katigbak, Yerin Karim, Ike Pasagrado, Sheila Hart, Rona Maycolor, Athena Phoenix, Drixie Brelpido, at Maria Cristina Rivera.
Paki-subscribe din sa iba pa naming YouTube channel, Ang Daigdig ng Sindak at Lagim at Antingera. Maligayang pakikinig sa lahat ng mga overseas Filipino workers sa buong mundo, lalo na sa Middle East at mula sa North and South America hanggang Europe at Asia. Maraming salamat. Hanggang sa muling paglalakbay. Mabuhay po kayo.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.